Hello guys! Welcome back to my YouTube channels. For today's video, may ipapakita po ako. Ito po, TUPAD orientation kasi may trabaho ibibigay sa atin para pangtulong hanap buhay. So ayan, nakapag-video ako kahit papano para makapag-update. So ayan, kasama ko yung baby ko at yung hubby ko. So eto, nag-attend tayo ng TUPAD orientation para kahit papano makatulong. Ayan guys, napakadaming tao sa ano-anong barangay po yan, kung saan-saan barangay, nandiyan lahat. Dito po to sa Isabela, Basilan. So nandito po kami lahat sa may gym. So ayan, may mga ibibigay sila mga uniform sa TUPAD, may sombrero, may damit. So ayan guys, first day na nga ng TUPAD. So maglilinis ng mga baypuro po yan, linisin ang kalsada. So ayan, may konting walis, may chismisan. So ayan, ako nga pala hindi ako nakasali dahil may maliit ako, pero ang husband ko po ang kapalit ko sa paglilinis. So ito po ay nasa tapat ng bahay namin. So update na lang po, mga 10 days po yata to ang paglilinis sa mga kalsada. So for today's video guys, hanggang dito na lang. Thank you. Maraming maraming salamat. Bye-bye.